Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Tuluyan na bang nawawalan ng gana ang partner mo sa'yo dahil nararamdaman mo na parang hindi na siya sabik na makita at makausap ka? At nararamdaman mo rin na baliwala ka na talaga sa kanya. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Yung para bang sobrang mananabik siya sa'yo at palagi siyang sabik na sabik na makita at makausap ka, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na maging okay at palaging sabik ang partner mo sa'yo, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong usapin at palagi kong pinapaalala sa inyo na dapat wala talagang halong duda at pagdadalawang isip kung gagawa kayo ng kahit anumang ritual. At paniguradong ito ay tatalab agad-agad, basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo ay napakasimple lamang. Dapat ikaw lang mag-isa at dapat walang makakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Umupo ka lang saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo. Pakaisipin mo ng maigi ang target. At pagkatapos, tawagin mo lamang ng 21 times ang pangalan at apelyido niya. Wala na po kayong kailangan pang ibang babanggitin. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 21 times. At pagkatapos nito, paniguradong siya ay mababalisa at manumbalik ang nararamdaman niya sa iyo at siya ay maging sabik na sabik na makita at makausap ka araw-araw. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay palaging sabik sa iyo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.